Nagresulta sa pagkahuli sa Gapan City sa top three most wanted persons noong Pebrero tres, twenty twenty-five ang determinadong pagsisikap ng kapulisan na mahuli lahat ang mga pinaghahanap ng batas sa pamamagitan ng Manhunt Charlie Operations sa lalawigan. Sa iniulat ng Gapan P N P sa NEPPO, ganap na alas tres bente ng hapon, matagumpay na nakuha ng isang coordinated effort ng Gapan City Police Station, P I U NEPPO, first P M F C fourth Maneuver Platoon at three oh third Maneuver Company R M F B three ang kwarenta y otso anyos na suspek sa isang target na operasyon. Ang pag-aresto ay isinagawa batay sa warrant of arrest na inisyu ng presiding judge ng Regional Trial Court third Judicial Region, Branch eighty-seven, Gapan City, Nueva Ecija, dahil sa paglabag sa Section twelve, Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o mas kilala sa Dangerous Drugs Act of twenty oh two. Ang nahuli na individual ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Gapan City Police Station para sa kaukulang legal na paglilitis. Sa pahayag ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand Hermino, ang makabuluhang pag-aresto na ito ay binibigyan diin ang matatag na dedikasyon ng NEPPO sa paghuli sa mga pugante, pagtiyak ng kapayapaan at pagpapanatili ng kaayusan sa buong lalawigan. Mapapakinabangan na ngayon ng mga mag-aaral at guro ng Ballesteros Elementary School ang isang palapag na may dalawang silid-aralan na gusali matapos makumpleto ang nasabing infrastructure project ng D P W H Nueva Ecija First District Engineering Office o D E O sa Barangay Paco Roman Rizal, Nueva Ecija. Binigyang diin ni O I C District Engineer John Avana na ang pasilidad ay nagbibigay ng mas maluwag at kaaya-ayang kapaligiran sa pag-aaral na tumutugon sa lumalaking populasyon ng mga mag-aaral at nagpapahusay ng kalidad ng edukasyon sa komunidad. Idinagdag ni Vana na ang gusali ng paaralan ay nagtatampok ng reinforced concrete gutters, hand washing area sa kaliwang bahagi, P W D accessible ramp na may mga handrail, window grill sa harap at likuran, parapet wall at mga banyo sa bawat silid-aralan para sa kaginhawaan ng mga mag-aaral at guro.
Habang binanggit ng guro sa Ballesteros Elementary School na si Jennifer Miranda na ang bagong gusali ay makabuluhang magpapabuti sa kapaligiran ng pag-aaral na may mga maluluwag na silid-aralan at maayos na banyo na tumutulong sa mga mag-aaral na mag-focus at mag-aral ng mas epektibo. Ang proyekto na may kabuuang halagang four point nine five million pesos ay pinondohan sa ilalim ng Basic Educational Facilities Fund ng Department of Education o DepEd. Nahuli na ang isang suspek habang natagpuan ang labi ng isa pa ng elemento ng Ecija Police sa isinagawang pagtugis sa mga ito matapos isagawa ang pamamaril sa isang negosyante ng lungsod ng Cabanatuan noong Pebrero uno. Batay sa ulat ng NEPPO, mabilis na nahuli ng mga otoridad ang isang trenta y kwatro anyos na suspek. Miyembro pala ito ng Elo Gun for Hire Group na sangkot umano sa insidente ng pamamaril noong uh, Pebrero uno taong twenty twenty-five sa Barangay Apo Esquivel, Jaen, Nueva Ecija. Ang agarang pagtugon ng Jaen Municipal Police Station, three oh four M C R M F B three at iba pang tauhan ng NEPPO na ginagabayan ng pangkalahatang Strategic Deployment Plan ng NEPPO na pinamumunuan ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand Hermino. Na konsepto at naitatag ng ilang buwan ang nasabing plano na nakatulong para maaresto ang suspek sa loob lamang ng ilang minuto. Na-recover mula sa nahuling suspek ang isang caliber forty-five pistol na may tatlong bala, isang hand grenade, mga identification card o I Ds, isang heat shield sachet ng hinihinalang shabu, isang sweatshirt na pag-aari ng isa pang suspek at ang isang getaway motorcycle. Habang ang isa pang suspek ay natagpuang wala ng buhay ng mga pulis na tumutugis sa kanila matapos tumalon sa tulay para tumakas, subalit pinaniniwalaang nalunod. Isinugod pa rin naman ito ng mga otoridad sa pinakamalapit na ospital kung saan ganap na alas diyes bente siyete ng umaga, idineklarang wala ng buhay. Ayon kay Police Colonel Hermino na ang estratehikong pag-deploy ng mga tauhan at ang kanilang katapangan ay may mahalagang papel sa mabilis na paglutas ng krimeng ito. Magsilbi itong babala sa mga miyembro ng Gun for Hire Group at sa mga taong nagbabayad sa grupo. Aniya, walang humpay ang kanilang pagsisikap na mabigyan ng hustisya ang mga nagiging biktima at mapanagot sa batas ang mga nagkasala.